Narito ang limang facts tungkol sa mga mata ng pusa. Kilala ang mga pusa sa kanilang super senses. Ang mga kayahan nilang makaamoy na mga sense mula pa sa malayong lugar at malakas na pandinig. Pero pagdating sa kanilang eyesight, sino nga ba ang mas lamang? Ang mga tao o pusa? Aalamin natin yan sa video na ito. Una is cats have good night vision. Gaya natin mga tao, hindi rin naman nakakakita ang mga pusa sa dilim lalo kung walang liwanag na present sa area. Pero totoong may mas advanced silang vision kumpara sa ating mga tao kahit sa mga low light conditions gaya ng liwanag na buwan. Salamat na lang sa kanilang receptor sa mata na tinatawag na rods na may very sensitive sa light na siya namang nakakatulong sa kanila na makakita sa dilim ng mahigit 6 to 8 times better kaysa sa ating mga tao. Pangalawa, cats are red or green color blind. Tayo mga tao ay may 3 types of color receptors na tinatawag na cones na siya namang nakakatulong sa atin na makita ang lahat na kulay ng rainbow. Samantalang ang mga pusa ay meron lang mas counting cones, which is dalawang types lang. Ibig ang kulay green at red ay parang kulay gray lang sa kanilang paningin. Pangatlo, cat's eyes are very sensitive to movement. Isa sa mga rason kung bakit magagaling na hunters ang mga pusa ay dahil sa napaka-sensitive nila mga mata. Sensitive kasi ang mga mata nila sa kahit maliliit lang na movement. Kaya nilang makadetect ng mga objects na gumagalaw ng mabibilis. pang cats are mid-sighted. Ang mga pusa ay kulang sa mga muscles na kailangan para baguhin ang shape ng kanilang mga bata. Ibig sabihin, nagsastruggle silang mag-focus sa mga objects na masyadong malapit at masyadong malayo sa kanila. Para sa mga pusa, para makakita sila ng mas maayos, kailangan ito ay nasa 100 to 200 feet away sa kanila. Ang panguli ay cats have great peripheral vision mga pusa ay may wider field of view kaysa sa ating mga tao na nakakatulong naman sa kanila. Na spot ang mga threats o objects na papalapit sa kanila mula sa kanilang tagiliran.